Hello mga kabintisoy, kumusta kayo? Muli na naman ako nagbabalik para magbigay kilig at magbigay saya sa inyo mga pusong malulumay. So, bago natin sisimulan guys, be sure na nakalike kayo sa ating Facebook page, follow my Twitter, Instagram, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Turn the bell on para updated ka sa ating mga video. Here we go. Let's start this in three, two, one, uh, Hi miss.
Hello!
Kumusta kayo?
Okay lang po.
Anong pangalan nila?
Um, City Norhaida Ipon, siya po si Raihana po.
Kung papipiliin ka, anong gusto mong sabihin ng jowa mo sa'yo? Mahal kita o I love you?
Um, siguro yung mahal kita.
Mahal din kita.
Ala!
Hi miss. Ah, may mga katanungan lang po. Okay lang? May jowa na kayo? May jowa na kayo? Wala pa? Okay. Ito yung tanong. Kung sakaling magkakajowa ka, anong gusto mong sabihin ng jowa mo sa'yo? I love you o mahal kita? Mahal din kita.
Meron pa bang isa pang ikaw? Saan hahanapin? Sabihin sa akin kung meron pa ba?
Miss, sana damit na lang ako para makita mo kung bagay ako sa'yo.
Bakit?
Bagay tayo, bagay, bagay tayo, bagay tayo, bagay tayong dalawa. Hawakan mo ang aking kamay at lilipad na ng sabay.
Pwede ba kitang abutin? Ah, pangarap kasi kita eh.
Pangarap ko ay ang pangarap mo, iaalay sa'yo. Siyang unang nagbigay ng tiwala, pagmamahal na walang kapalit.
Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart.